Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pagtalakay sa twenty twenty-five national budget sa Senado sinimulan ngayong araw. Milk Tea Warehouse sa Paco, Maynila sinalakay ng B I R. Mahigit twelve point two milyon na puno upang labanan ang climate change itinanim ng Philippine Ports Authority.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinimulan sa Senado ang pagtalakay sa proposed six point three five trillion pesos na national budget para sa taong twenty twenty-five. Ayon kay Senator Grace Poe na siya ring tumatayong chairman ng Senate Committee on Finance, titiyakin ng Senado na naka-align ang budget para sa pangunahing pangangailangan ng bansa at ng mga Pilipino. Dagdag pa nito na aasahan ng sambayanan ng transparency, accountability at prudent resource management sa deliberasyon ng proposed twenty twenty-five National Expenditure Program ng Marcos Administration. Kaharap ng Senado sa pagtalakay sa proposed budget, ang Development Budget Coordination Committee na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Finance, National Economic and Development Authority at Bangko Sentral ng Pilipinas. Asahan na tatagal hanggang sa mga susunod na buwan ng budget presentation na hihimayin ng iba't ibang komite ng Senado. Hindi nakalusot sa kamay ng Bureau of Internal Revenue o B I R Region six ang isang milk tea store warehouse sa Paco, Maynila matapos nila itong salakayin dahil hindi ito rehistrado at gumagamit pa ng taxable raw materials. Sa investigasyon, napag-alaman na ang milk tea store ay gumagamit ng iba't ibang excisable materials tulad ng high fructose at corn syrup na nakakaapekto sa kalusugan ng tao. Ipinaliwanag ng B I R na kung may sangkap na asukal ang produktong ibinibenta ay kailangan itong buwisan sa ilalim din ng batas ng excise tax. Bukod pa rito, anim sa kanilang branches sa buong bansa ang napatunayan ding hindi nagbabayad ng kanilang buwis sa B I R. Umabot naman sa pitong daang kahon ng boteng may syrup ang nakumpiska sa nasabing warehouse at inaalam pa ng ahensya ang kabuuang halaga ng mga ito. Nakapagtanim na ang P P A ng nasa kabuuang twelve million two hundred fifty-nine thousand eight hundred ninety-four na mga puno mula sa iba't ibang port management offices na may sertipikasyon mula sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Ayon sa P P O, layunin ng nasabing hakbang na masunod ang tree planting initiative ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mas pagtibayin pa ang reforestation sa bansa. Nakabase rin ito sa Administrative Order fourteen dash twenty twenty ng P P A kung saan mandatory ang pagtatanim ng puno at mangrove bilang prerequisite sa pagkuha ng accreditations, certificates of registration, appointments, renewal at extension ng contracts. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.